Pagdating po ng gabi mga ka-organic, kailangan pong ilawan yung mga bulate para hindi po sila umibabaw. So mamayang gabi po lalagyan po natin yun ng ilaw. May solar po ako na ginagamit para sa kanila. Kailangan po talaga 15 days naka-ready na po yung pagkain mo kasi within 15 days pwede ka na mag-harvest. So pag-harvest mo, meron ka na agad naka-ready na pagkain para hindi po sila magutungan at hindi po sila pumayat yung mga bulate. Yung BSF naman po, ang buhay po ng Black Soldier Fly ay hanggang 45 days lang talaga sila kasi after nila makipag-mate, yung lalaki namamatay agad, at kapag nakapangitlog na po yung babae mga ka-organic, eh mamatay na rin po siya after 2 days. At yung mga namatay po natin ng mga BSF ay pwede po nating ipakain sa ating mga manok. Kung may alaga po tayong manok o may alaga po kayong baboy o pato po, mas maganda. Ito po ay isang katutak. <laughs> Wait. Lumabas na sila. Naka-organic, sobrang da. Nako. Lumayas na yung mga BSF ko. Black Soldier Fly. Ito po yung mga fly na nakakatulong sa ating environment. Ito po ay hindi masama. Hindi po sila kumakain, namamatay na po sila. Tapos po nila makapag-mate. Kailangan lang po lang nila talaga maamoy yung may pagkain para po dun sa mga bagong henerasyon. So ayan po, sobrang dami. <laughs> Sobrang dami na nila. Black Soldier Fly. Kailangan ko na siguro silang ilipat sa mas malaking lagyan kasi hindi sapat yung pagkain para sa kanila. Malakas po silang kumain. Ito po, yung iba malalaki na. Hindi po kasi sabay-sabay.
Mga ka-organic, sobrang daming black soldier fly. Madali lang po itong gawin mga ka-organic. Napakahalaga po nito kasi nakakatulong po tayo dun sa pag-prevent po na yung mga ating mga waste galing po sa ating mga biniling gulay, isda o prutas na ano kung na-i-convert po natin sa organikong lupa. Mas kumbaga po napapakinabangan natin na maigi yung basura. Wait lang po mga ka-organic, kailangan ko po silang takpan maigi para hindi po sila lumayas. Hindi po sila makatakas. Ito po pala ay sayote mga ka-organic. Sa unang video ko po kasi sabi ko patola. Ayun ako. Ayan po. Medyo may problema po ako. Pero prevent pa po, kaya pa naman po yan. Meron din po tayong kangkong doon ka-organic. Ito naman po ay para sa uod. Sa ANC ko. Sa susunod na video naman po mga ka-organic, titignan po natin kung ano po ba yung magandang epekto ng mga tae nila sa ating mga pananim. Kung gaano po ba ka-epektibo talaga yung pamamaraan na organiko at gaano po ba siya kaganda. At tulad nga po ng sinabi ko, maliit lang po yung space ko. Subalit kahit po maliit ang space, hindi po hadlang para magawa po natin yung organic na pamamaraan at pagtatanim, kasi sobrang taas na po ng mga bilihin ngayon, lalong lalo na po yung ating mga gulay. Maaari po tayong magpatubo sa maliit na space. Ako po, karamihan po ng aking gamit dito ay mga recycle. Nakalimutan ko, hindi ko pala dun ibubuhos. Hindi ni pala. At kukunti ang kanilang ano po din mga ka-organic. Ay, mga basura. Huwag lang po yung plastic. Ganun lang po yung pagpapakain ng ating mga alagang BSF at ANC. Sila po ay mag best friend. Nagtutulungan sila para mas mapapabilis yung decomposition ng ating mga basura.
Medyo maulan na naman po ka-organic. Ito. Ako meron din po ako mga rice straw sa gilid mga ka-organic na nakahanda. Sapagkat sa likod po natin ay mayroong malaking palayan mga ka-organic, kaya napakaganda po. Meron po tayo mapagkukunan ng ibang mga pangangailangan po natin kagaya ng rice straw, sapagkat isa rin po yan sa magandang gawing mga compost. Maraming maraming salamat po ka-organic. Sa susunod po ulit na video, tayo po ay magsama-sama ulit. Paalam mga ka-organic!